Magandang umaga, guys. Ito na naman, pupunta na naman kami sa aming farm. Ayan guys, oh. Yung binablog natin nung nakaraan guys, mamulot na naman kami. Daming puno ng mangga guys, oh. Di ba? Ang ganda dito guys talaga ng area na to. Oh. Sulit. Ang dami mo malili ng ano dito. Tara, let's go. Samahan nyo kami. Ayan na naman tayo sa aming manggahan. <laughs> Manggahan talaga. Ayan na si Mrs. guys, oh. Good morning, good morning, good morning. Ayan na si Mrs. guys. Namulot na. Ito, oh. Bago lang to. Ayun, oh. Bagong bago pa guys, oh. May dagta pa. Oh. Sarap nito guys. Hirap lang kasi akyatin guys kasi tingnan mo naman oh, ang lalaki na, ang lalayo ng ano yan, bunga nasa dulo. Eh madali pa mo mabiyak yung ano, mangga. You know? Pa. Alright. Ayan guys, oh, dami. Ito na muna. Pun muna natin dyan. Ay, si Miss guys. Tayo. Ayan oh. Madagta pa guys oh. Oh. Tignan mo naman. Bagong bago pa yan oh. Dami oh. Yun pa ma. Ito po. Ay, nabiyak na to. Huwag na to. Oh, ito guys oh. Ay, hinog na. Hinog na masyado. Kaya guys. Yun pa. Ito ma. Ah, oh. Malutong. Malulutong pa guys. Oh. Oh. Ulit. Dami talaga dito. Tuwing umaga guys, ang dami mo mapupulot talaga dito. Ayan oh. Diba? Dami. Alright. Oh, ay pa. Ito guys, sa farm lang natin to guys. Ating farm. Oh, hugasan lang to guys, mayo din na. Yung iba guys, di na natin pwedeng yung kasi hinog na tapos nabibiyak pa. Yung saktong-sakto lang yan oh. Lalaki.
Nabiyak siya pero pwede pa.
Wala na yan.
Ayun oh. Dulo. Ano yan? Pwede pa yan. Ayan guys, oh. Dito banda. Dami talaga dito guys. Dami kang mapupulot dito. Oh, dami kasing manggahan dito guys. Sobra. Laki ng mga puno oh. Oh, di ba? Wow naman. Ang ganda talaga dito guys. Farm dito. Oh. Yun oh. Ah. Guys, dito tayo. Morning, good morning. Napakaganda ng ano dito. Meron pa doon sa kabila guys. Ang dami pa dito. Kabilang bahay nila. Oh. Ganda dito. Napakalaki. Pwede natin anuhan to dito ng manok kung gusto nyo mahilig kayo sa manok. Huwag na yun ma. Yan oh. Yun oh, daming bunga pa dyan. Ang hirap lang umakyat guys, nakakatakot. Wala akong ano. Yung puno ang lalaki, hindi ka makahawak. Ang dami na laglagan guys oh. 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 Kahapon nakakuha din kami ng halos isang balde. Ayun na naman. Diba? Kakainin lang namin lahat to guys mamaya. Ubos na naman to. Kinakain lang namin to. Ah. Okay na guys, dami na.
May dagta pa.
Dagta pa guys, oo. Oh, di ba? Parang bagong pitas lang talaga guys. Kasi bagong laglag lang to. Tara, let's go. Ah, ma. Ayan, bit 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 na ni Miss guys. Ah. Ang aming mangga, isang timba na naman guys nakuha natin. Ayan oh. Sobrang dami na yan guys. Morning. Oh, bye-bye na. Bye-bye. God bless you all. Bye. Ay, tara, hugasan pala yun. <laughs> Ayan guys, hugasan natin. Hugasan natin, hugasan. Ginamit pa man ma.
Yung color brown, nakasabit lang yun ah.
Kaya mo nag-grip ano.
Gano pa lang pala.
Ano man?
Sige, mamaya na lang.
Wala naman akong ginagalaw dyan sa kwarto.
Ay, ramin mo muna.
Wala mo na, guys.
Ay, ay.
Isa na yung ano natin lagayin na.
Yan na muna, oh, hugasi sa. Hugasi lang.
Kasi ano mo to?
Yan guys, hinugasan muna namin.
Takta pa yan guys, oh. Oh, tingnan mo. Sige, pwede yun. Ano na natin, pilihan na lang mamaya. O, pwede na yung tubig. Ah, Glaiza. Ay.
Di, okay na po.
Sige, lagay mo muna dyan. Hinugasan lang namin guys ang mangga. Ayan, ah. Parang bagong pitas lang guys, oh. Oh. Alright. Ah, bye-bye na, bye-bye. God bless you, bye.
Have a nice day.
Have a nice day, guys. Bye. Morning, morning, morning.